May basehan ba tayo dyan na black and white? Na presyo? Taripa? Meron? Wala?
Kayo po ba may-ari nito?
Hindi pinag-uusapan, kapatid, yung may-ari, yung tamang presyo. Hindi ko nga kilala yung driver eh.
Kasi ang concern po dapat sa sasakyan, sir, ang may-ari lang po.
Kapatid, congressman ako, public servant. May malasakit ako sa motorista, hindi mo pwedeng sabihin sa akin yan. Kasi kung tama ang presyo ninyo, wala tayong pag-uusapan. Hindi pinag-uusapan kung ako ang may-ari.
Yes po. Hello, boss.
Yes po, magandang umaga po.
Eh, ano po, boss, nasiraan kami dito sa ano, ay, battery lang. Ngayon, nakahiram po kami ng battery. Eh, tinuwing. Eh, aandar naman.
Kayo po ba mismo yung driver, sir? Saan po kayo nasiraan, sir?
Opo, opo.
At anong oras po?
Ngayon lang po, dito sa harap ng Smoky Mountain, sa Harbor.
Manila, sir, tama?
Opo, opo.
Ano po ang sasakyan niyo, sir?
Dealer po, dealer.
Ano po ang ginawa sa inyo ng enforcer, sir?
Ayaw po umandar yung kasi bilis talaga yung battery.
Okay.
Ngayon, dumaan po yung kasama ko dito, gumilid. Nanghiram po ako ng battery para isiris ko po.
Okay po.
Para sa ngayon, sa lang ng yun. Yung problema po, kinuha po yung susi. Tapos, ayaw po paanda, ayaw nila kami papaandayan, ayaw pagawa.
Sir, matanong ko lang, nung dumating po ba yung magto-towing, naikabit nyo na yung battery, sir?
Hindi pa po.
Ngayon po, sir, nung dumating po yung towing, hinila na po ba kayo o hindi pa?
Pero kinabitan na po ng towing.
Magkano pong hinihingi sa inyo, sir?
9.5 po.
9.5. Nandiyan pa po yung magto-towing?
Sila ayaw pong, andito po, hanggang kinabit na po, kinuha naman yung susi.
Okay po, standby po, standby, sir.
Hello, good morning, kapatid.
Good morning po, sir.
Congressman Bosita.
Opo.
Ikaw ba ang driver?
Opo, sir.
Na-drain ang inyong battery.
Opo. Opo.
Tapos, may dumating na towing truck, ikinabit ang tow bar.
Oo. Opo.
Ganun ba? Ngayon, may battery na kayo.
Opo. Opo, mayroon na po akong nahiram po.
Ayaw ipakabit.
Ayaw ipakabit po. Yun yung kinabit po namin, nagagalit sila, kinuha yung susi.
Kausapin ko.
So, ano, sir, nahila nila eh.
Anong nangyari dyan?
Hinila na po yung truck, sir. Eh, wala naman ako eh, kasi nag-follow po ako para tumawag po sa inyo eh.
Ang maitutulong ko lang sa'yo, yung tamang presyo.
Sige po, baka pwedeng bawasan, sir, kasi po, sir, eh, 1.5 lang sahod ko dito, eh, babawas po sa akin yun eh.
O, sige. Ay, hindi pwedeng ibawas sa'yo. Siyempre, papadalan ka ng boss mo, di ba?
Opo. Opo.
Kung magkano yung multa na dapat bayaran ninyo, doon ko kayo tutulungan na hindi dapat mataas ang sisingilin sa inyo. Okay?
Opo, kasi dito lang naman daw sa kabila ilalagay eh.
Kapag nagpadala sa iyo yung boss mo ng pangmulta, balitaan mo ko, hindi pwedeng singilin sa iyo yon kasi hindi mo kasalanan yung ganitong bagay.
Opo.
Dapat yung kanilang operation manager may monitoring at chinecheck na yung battery ay nasa tamang lifespan pa niya.
Opo. Opo.
Oo, wag kang mag-alala. Sige, sumunod ka sa impounding area at alamin mo kung magkano ang babayaran, okay?
Nagtanong na po ako dun sa nagre-recar, 9.5 daw po eh.
Ay, hindi tama yon. Niloloko kayo. Hindi tayo papayag na niloloko kayo, okay?
Oh, sige po, sir.
Pumunta ka muna doon, tapos tumawag ka uli. Malinaw?
Oh, sige po. Opo, sir. Sige po, sir.
O, sige, sige. Okay, bye-bye.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, sir.
Okay, bye-bye.
Opo.
Hello po. Ako po yung driver po, sir, kanina ng trailer, yung na-recar.
Ano?
Yung sa battery.
Alin po, yung sa battery?
Opo.
Ah, ibang number sir ang gamit niyo po ngayon?
Opo, kasi sa dispatcher ko, ito yung number ng driver po. Ako po yung cellphone ko po ito.
Opo, anong update sir sa inyong wrecker? Anong nangyari po?
Ay, nandito po ako sa bayaran, bali 7.5 po. Tapos nanghingi ako ng discount, 500 lang po yung binawas, bali 7,000 na po.
Magkano sir ang hinihingi po?
7,000 po.
Kung 7,000 po yung sa kanina po, yung
Hello?
Hello po.
Nandiyan ka na sa impounding, kapatid.
Opo, sir.
O, kausapin ko yung in charge.
Sige po, punta po ako sa ano.
Hello, good morning po.
Kapatid, good morning, Congressman Bosita.
Yes po, sir.
Kapatid, recorded yung usapan natin ha, for public interest. Magkano ang babayaran niya?
Bali 7,000 po, sir.
7,000. Saan natin ibinase yon?
Yes. Sir, dapat ang dala kasi na itong sasakyan ni sir sa impounding, sir, ng Pasay.
Oh.
Kaya nga lang po, ang sasakyan po ni sir loaded ng karne.
May basehan ba tayo dyan na black and white? Na presyo? Taripa? Meron? Wala?
Kayo po ba may-ari nito?
Hindi pinag-uusapan, kapatid, yung may-ari, yung tamang presyo. Hindi ko nga kilala yung driver eh.
Kasi ang concern po dapat sa sasakyan, sir, ang may-ari lang po.
Kapatid, congressman ako, public servant. May malasakit ako sa motorista, hindi mo pwedeng sabihin sa akin yan. Kasi kung tama ang presyo ninyo, wala tayong pag-uusapan. Hindi pinag-uusapan kung ako may-ari.
Yes po.
Public servant kasi ako. Kaya itinatanong ko, kapatid, kung tama ang presyo, tapos na ang usapan natin. Yan ba yung presyo talaga?
Sir, ang binabase po namin ng presyo dito, same rate ng MMDA po. Na ang dalahan po dapat nito, sir, sa HK Sun Plaza po. Yun nga lang po, dahil loaded po for consideration at hindi naman po talaga pwedeng impound. Kaya lang naman po hinila dahil nasiraan sa gitna, battery po ang problema ng sasakyan nila.
Oo, at kapatid, nabanggit mo, binabase ninyo sa rate ng MMDA, tama?
Yes po.
Magkano ang minimum rate na pinatutupad ng MMDA? Sa unang...
4,500 po per 4 kilometers.
Klaro, nabasa mo talaga. Gaano kalayo ang pinaghilahan?
Ang pinaghilahan po nito simula po sa may Road 10 po, Harbor, Manila po, sir.
Saan dinala?
Dito po sa may Smoky Mountain, sir.
Kapatid, kabisado ko yan eh. Wala pang 4 kilometers yan.
Yes po.
Tama ba ako?
Tama po.
Ay, ako'y natutuwa kasi nagbasa ka ng MMDA guideline. Sabi mo, 4,500 minimum rate, yun ay para sa 4 kilometers.
Yes po.
Oo, at nabanggit mo nga na yun ang inyong sinusunod. So, base sa ating pag-uusap at base sa guidelines ng MMDA, magkano ang dapat bayaran ng kapatid nating truck driver?
4,500 po, sir.
Ayon.
Ang pinapaliwanag ko lang po sa inyo kanina kung bakit ko po siya sinisingil ng 7,000. Kasi nga po dapat, sir, ang dala po nito sa Pasay po. Ngayon po.
Kapatid, hindi yun ang dapat pag-usapan. Doon tayo sa aktual. Kung dinala sa Pasay yan, pag-uusapan natin ilang kilometers.
Yes po.
Babawasin ang 4 kilometers.
Yes, sir.
Bawat kilometer, 200.
Yes po.
Wala tayong pagtatalunan. Doon tayo, kapatid, sa aktual.
Yes po. Yes, sir.
Uulitin ko, kaya ako'y nakikialam, public servant ako, kapatid.
Yes po.
Oo, patawan natin ng tamang presyo. Hindi ako makialam, hindi ako hingi ng discount kasi sa parte nila may pagkukulang talaga, di ba?
Okay po.
O, maraming salamat, kapatid.
Okay, sir.
Okay. Hello, kapatid.
Hello, sir. Okay na po, sir. Salamat po, sir, sa tulong niyo.
Magkano ang binayaran mo?
4-5 po, sir.
Oh, 4,500.
Opo.
Magkano yung unang sinisingil sa'yo?
9-5.
9,500.
Opo.
Di ba ang naging problema yung sa battery?
Opo, opo.
Okay, ganito ha, paglilinaw sa'yo. Hindi mo kasalanan yan bilang truck driver.
Opo.
Ang may problema dyan, yung operation manager ninyo o kaya yung maintenance personnel ng inyong company.
Opo, sir.
Pinadalhan ka ng boss mo ng pera?
Yung dispatcher po, yung katiwala po ng bus ko, yung nag-ano ng truck, dispatcher.
Ah, okay. Baka sisingilin sa'yo yan, hindi tayo papayag ha.
Opo.
Kasi yung maintenance, ang dapat nag-aasikaso nun yun sa parte ng company ha, hindi sa'yo.
Opo, sir.
Okay?
Opo, salamat po, sir.
O sige, ingat lagi.
Opo, sir. Salamat po.
Okay, bye-bye.